Yan, pwede na truck.
Hmm?
Barrier na.
Papunta kami ng San Ramon. Hapon na. Wala nang ulan pero masama pa ang panahon na. Mamayang gabi ulan na naman yan. Dito na kami sa crossing San Ramon. Hanggang wala naman. Ito yung kalsada papuntang San Ramon, guys.
Ano?
Mm-hmm. Hello, may truck oh. Bumalandra. <laughs> Hala ka.
Kita yan ni Jesse.
Di kinaya ng truck yung ano, karga. Tayo makadaan, busina. Ano tayo makadaan dyan? Ah, traffic guys oh. Malate ako. Pambihira. Grabe yung laman ng truck oh. Tumagilid. Ha? Hala. Baba na lang ako. Baba na lang tayo, baba. Hala, natuwad talaga yung truck ko. Oh. Grabe yung karga niya oh. Loaded. Natuwad ang truck. Grabe. Hirap dumaan ang motor. Kalagpas na oh. Di makaagi ang ano oh. Chariot.
Iya man.
Mm.
Pwede man kamo.
Kita lang sa.
Oo.
Mm. May kahoy.
Nangahoy pa.
Nangahoy ka man.